House. House.
Good afternoon. Actually, afternoon na guys. Hapon na pala. Kasi ano na, alas kwatro na. And ngayon lang ako nag-open ng vlog kasi hindi talaga maganda yung pakiramdam ko. Kahapon, explain ko lang sa inyo. <laughs> Gusto ko magkwento. Gusto ko magkwento. Ganito yung nangyari, guys. Ay, hindi. Ayoko dyan. Mga sa inyo. Na-stress talaga ako ng very light kasi, um, eh di, di ba kagabi, nakita nyo nagbubook kami ng ticket. Ticket, ang plano namin, magbabarko na lang kami kasi nga, uh, mas mura na. Mas mura yung barko compared nga sa aeroplano. Maabot na yung airplane ng eight K. Tapos ngayon yung, yung barko, ay yung, yung barko ay three K lang. So sabi ko, ang laki ng difference nila. Sobrang laki. So sabi ko, sige, mag, magbarko na lang muna tayo. And then sabi ni Princess, sige, para ma-experience niya rin daw. Kasi nung first na uwi namin na nagbarko siya, sobrang baby niya pa, sobrang liit niya pa. So ngayon gusto niya ma-experience, sabi ko. So nag-go na ako. Eh syempre guys, wala pa kami ngayong pang-cash. Wala kaming ano ngayon dahil as in ano ngayon, tagipit <laughs> ng panahon ngayon. Eh di, chinat ko yung pinsan ko, sabi ko makikiswipe ako ng card niya. Kasi para, iniisip ko 'di ba, kapag iswipe mo siya ngayon, next month mo pa siya pwedeng bayaran. So sabi ko, carry lang, carry, carry na yon, at least may, may time pa kami mag-ready. Pero para ma-secure yung ticket na makauwi kami, uh, para hindi siya tumaas, 'di ba? Kasi every, every day parang tumataas sila eh. So sabi ko para ma-secure na namin, uh, magpapaswipe na ako sa kanya. Hindi nag-swipe kami kagabi. Kagabi is December three pa lang. So, pagkatapos na lahat ng process, process na, na naka-receive na ako ng email na ano na, na um, confirm na ang payment, sabay sinabi sa akin ng pinsan ko. Parehas naman namin din, ano, hindi rin, hindi ko rin kasi agad tinanong sa kanya. And hindi niya rin, nawala na rin sa isip niya sabihin sa akin na sinabi niya na, i, ano, this month din siya babayaran, which is, ha, nagulantang kami, and na-stress talaga ako na very light. Nagulantang kasi, saan, sa ngayon, kumbaga, kaya nga ako nagpa-swipe kasi, uh, by next month pa siya babayaran. So, marami pa kaming time maghanda or makapag-ready. Eh kung ngayon, ngayon din, eh di sana bumili na lang din ako, di ba? Ano, <laughs> nalurkay talaga ako, hindi ko na alam. So ngayon, pinapa-cancel ko. Kasi, nag-decide na rin talaga ako na wag na muna siguro kasi Ang daming aberya. Uh, basta, parang ang daming aberya na babiyahe kami ganyan. So, pinapa-cancel ko kasi para naman bumalik, fourteen K din yun guys. Tatlo kasi kami. So, para din yun bumalik na sa card niya. Ngayon, nag-email ako sa kanila. Ang dami ko ng email. Hindi pa rin ako nare-replyan. So, kinakabahan ako kasi, what if, <clears throat> meron ba akong chance or meron bang ano, comment down below sa mga naka-experience nito. Sa to go, sa to go ako kumuha ng ticket. Meron ba akong isang way na malalaman ko na canceled na yung, yung ticket? Kasi nga, what if canceled na, tapos pumunta kami sa pier, eh di nasayang yung pagod namin kasi malayo kaya, Cavite kami. And what if hindi siya na-cancel, tapos hindi kami tumuloy, diba? Eh di sayang <laughs> yung fourteen K, diba? Na sana bumiyahe na lang kami. So, ano, ano guys, tulungan nyo ko. Anong way? Or may way ba na malalaman ko? Alam ko may babayaran akong charge dun sa pag, pagpaparefund or pagpapakancel ng ticket. Kaya yun ang inaantay ko na um, email nila. So, kulitin ko na lang siguro na kulitin everyday yung ano, hanggang ano, malayo pa naman siya. <laughs> Parang may two weeks pa ako. Pero, alam mo yun, <laughs> na-stress talaga ako kaya parang nilalagnat. Kagabi pa ako nilalagnat guys kasi ganito ko eh. Pag na-stress ako, talagang ano, hindi talaga gumaganda yung pakiramdam ko. Masama yung inuubo na nga ako. Tapos ngayon talagang nilalagnat, as in nilalagnat ako. Baka tonsillitis na rin to kasi ang sakit ng lalamunan ko. Ayan. So parang ngayon, medyo kanina na, na nagsenti tayo. <laughs> Umiyak ako kasi parang, um, ala, ang, ang gusto ko lang naman makabiyahe, makauwi, maka, maka kasama yung pamilya ko this Christmas, kahit ngayong Pasko lang. Pero parang ang daming aberya, ang daming, basta, unang-una na dun financially, di ba? Hindi, hindi kami okay financially kasi ngayon guys, sa totoo lang. Pero, sa inyo ko lang to sinishare. <laughs> Hindi kami okay financially ngayon, kaya gipit kami. Ang dami naming binabayaran, ang daming ano. So, kung may mga dumating man na kaperahan, inuuna muna namin yung as in needs, as in kailangan-kailangan. So, ang gusto ko lang kasi, dahil nga mag-first anniversary, death anniversary na si Mama, madalaw ko man lang siya doon sa ano niya. Pero, kanina umiyak na ako, nagsorry na ako sa kanya. Sabi ko baka hindi kakayanin ngayon, pero pipilitin ko ngayong bakasyon. Baka sabihin nyo, bakit hindi ka na kumuha ng mas mura no mga panahon na? Hindi ko alam kung hanggang kailan ang pasukan at hindi ko rin alam kung ano yung break or leave ni Daddy Chris.
Christmas ba or New Year. Tapos ngayon may announcement na parang ika-cancel din yung break nila. So parang, di ba, ang daming aberya, ang daming hindi umaayon sa amin ngayon. Kaya sabi ko, baka sa bakasyon na lang kapag ano, magfa-file si Daddy Chris ng leave, doon na lang kami uuwi. Siguro, sa ngayong summer na lang siguro. And that time, makakapag-ready ako, di ba? <sighs> So, tatanggapin na lang natin na dito na lang din tayo sa Pasko. Ayun. Yun lang. Nag-share lang ako sa inyo. This is our day four na ng Vlogmas. Sabihin na naman ni Princess, ang haba na naman ng mga sinasabi ko. Pero, gusto kong i-share. Gusto kong babalikan ko tong video na to soon. Nagre-ready na rin pala din ako kasi uwian na rin nila Princess. Lalabas na rin ako. At susundo. Pero nag-aaya silang mag-samyup kasi nga last day ng four twenty-two, wala pa naman. Last day ng ano nila, ng exam. So magliliwaliw sila. Kaya sabi ko, um, chat nyo na lang ako kapag palabas na. Eh, gusto nila akong isama. Sabi ko, ayoko nga sana sumama kasi nga, hindi talaga maganda yung pakiramdam ko. And guys, nakita ko na yung hikaw ko. Yung nawawala kong hikaw. Ayan na siya. And so, nagiging happy naman ako kahit paano ngayon. <laughs> May mga bagay na nawawala pero may dumating din. <coughs> Yan yung ubo ko. Ang tigas-tigas. Hindi ako makahinga. Mamaya pagka hindi kakayanin to, mag-nebulizer talaga ako kasi sumasabay na rin yung sipon. See you guys later na lang. Ayan na yung order. Ito na kami sa Samyup, guys. Kasama ko si Ella Moreno. Kuya, thank you.
Three juice kasi sa kabila. Eh, doon kami nagsasanggip. Ano? Three juice sa kabila.
Saan? Saan? Saan?
Diyan sa kabila.
Dito?
Um, sa malapit.
Meron? Ah! May ilaw! <laughs> Ayan, hindi maubos. <laughs>